Na-experience mo na bang magising sa gitna ng gabi? Alam mong kakaiba ang napanaginipan mo, pero sa ilang segundo lang, nawawala na ito sa isipan mo. Parang usok na unti-unting naglalaho at kahit pilitin mong alalahanin, wala na. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na ang susi sa paglalakbay sa loob ng iyong sariling panaginip ay nakatago sa simpleng kakayahan ng pag-alala? Ngayong gabi, pag-uusapan natin ang sikreto kung paano alalahanin ang iyong mga panaginip. Isang napakahalagang hakbang bago mo matutunan ang lucid dreaming. At maniwala ka, kapag na-master mo ito, maaari kang gumising sa loob ng iyong panaginip at kontrolin ang mundo sa loob nito. Bakit mahalaga ang pag-alala ng panaginip? Sabi nga nila, lahat ay nakasalalay sa pag-alaala. Kahit magkaroon ka ng lucid dream, kung hindi mo ito matatandaan, para bang hindi na ito nangyari. At para magising sa loob ng panaginip, kailangan mong maging pamilyar sa itsura at pakiramdam ng iyong mga panaginip. Unang hakbang, ihanda ang sarili. Matulog ng sapat. Tandaan, habang humahaba ang tulog mo, humahaba at dumadalas ang panaginip. Ang unang panaginip sa gabi, maiksi lang. Pero bandang huli, pwede itong tumagal ng halos isang oras. At sa bawat minuto, mas lumalapit ka sa posibilidad na magising sa loob nito. Gamitin ang oras ng R E M. May sikretong oras para magising mula sa panaginip at ito'y bawat ninety minutes. Mag-set ng alarm para magising ka pagkatapos ng four point five, six or seven point five hours ng tulog. Sa mga oras na ito, mas mataas ang chance na nasa gitna ka ng panaginip kapag nagising ka. Maglatag ng intensyon. Bago matulog, ulitin sa isip mo, maaalala ko ang aking mga panaginip. Maniwala na magiging kakaiba at makabuluhan ang panaginip mo ngayong gabi. Sa pagkagising, huwag kang kikilos. Iwasan mo nang isipin ang mga problema ng araw. Tanungin agad ang sarili, ano ang pinapanaginipan ko? Kapag wala kang maalala, magtanong, ano ang iniisip ko bago ako magising? O, ano ang nararamdaman ko? Minsan, ang simpleng emosyon ay susi para mabuksan ang buong alaala ng panaginip. Dream Journal, ang susi sa mundo ng panaginip. Ilagay sa tabi ng kama. Isulat agad kahit maliliit na piraso lang ang naalala mo. Minsan sa gitna ng araw, biglang sisilip sa isip mo ang isang eksena mula sa panaginip kagabi. Huwag mo itong balewalain. Isulat mo agad bago tuluyang maglaho.
At tandaan, ang pag-alala sa panaginip ay parang pagbukas ng pinto sa ibang mundo. Kapag kaya mo nang maalala ang kahit isang panaginip gabi-gabi, handa ka nang sumubok pumasok at gumising sa loob nito. At doon magsisimula ang tunay na pakikipagsapalaran.